Bakit nga ba pilit nilang inaalis si PRRD sa mata ng politika? Maaring sa ordinaryong pananaw ay dahil lamang sa kalaban siya ng ibang politiko. Pero ito ang aking pananaw. Si PRRD ay hindi lamang isang ordinaryong politikong nangangako tuwing kampanya. Siya isang puwersang banta sa mga kurakot, kriminal at kapangyarihan ng kanluraning presensya. Patunay nito, sa panahon niya maraming sinipang mga opisyal na sangkot sa iba't ibang krimen. Kaya naitatag ang PACC na siyang humahabol sa mga yon, na ngayon ay wala na. Pangalawa, sa kanyang panahon ikinasa ang war on drugs. Alam nating lahat na ang ugat ng halos lahat ng krimen ay may kinalaman sa droga, gaya ng panggagahasa, pagpatay, pagnanakaw, at iba pa. Dahil ang mga taong adik, gagawin lahat makahit-hit lang ng droga. Pangatlo, piniga ang mga oligarchs. Sa panahon niya nalaman natin na bilyon-bilyon pala ang utang ng mga ito. Ni walang administrasyon na nagtangkang maningil sa kanila. Panghuli, tahasan niyang sinasabi na hindi siya yuyuko sa kapangyarihan ng mga kanlurani. Alam natin na gaano kahalaga ang Pilipinas para sa mga kanluraning bansa dahil tayo ay strategic position sa Asia. Kaya tama ang sabi nung isa na group effort itong ginawa nila kay PRRD dahil sa pinsalang ginawa ni PRRD sa mga puwersa ng kasamaan.